Welcome sa farmvet Pro Tips! Disclaimer, hindi po ako lisensyadong veterinaryo at ang aking ibabahagi ay mga karanasan at natutunan ko sa pag-aalaga ng baboy sa loob ng tatlumpung taon. Sana makatulong ito sa ating mga hog and swine producers. Tara, simulan na natin! Bago ang lahat, ang pag-inject ng vitamin sa mga biik ay makakatulong sa pagpapalakas ng kanilang paglaki, immune system at pangkalahatang kalusugan. Kabilang sa mga bitamina na mahalaga ay ang vitamin A, B, E at B complex. Mga hakbang sa tamang pag-inject ng vitamin sa biik. Una, i-disinfect ang mga gamit para sa injection. Karaniwan sa ham ng hind leg o paa sa likod nagtuturok dahil mas konti ang kalamnan dito kumpara sa leeg ng biik. Pangalawa, hilahin ang balat ng kaunti papunta sa inyong direksyon bago i-insert ang karayom. Makakatulong ito para maiwasan ang anumang pagkakamali. Pangatlo, i-insert ang karayom ng dahan-dahan at kapag pumasok na, bitawan ang balat para magpatuloy ang injection. Pang-apat, ibigan ang injection at tanggalin ang karayom ng maayos. Siguraduhin na hindi ito magdulot ng sakit sa biik. Panlima, markahan ang biik sa isang maliit na parte ng katawan upang maalala na nabigyan na siya ng vitamins. Sana makatulong ito sa pagpapabuti ng kalusugan ng ating mga biik. Huwag kalimutan mag-follow para sa iba pang tips. Stay safe and healthy ang mga hayop.